Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong December three, twenty twenty-four. At sa ating mga subscribers, sa mga viewers, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ng sumada. Ayan, sa December po tayo. Ayan, twelve pa rin po tayo dito. Patres sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa taon po natin. Ayan, December three, twenty twenty-four. At simplify po muna natin yung mga numero natin nandito. one plus two is three, zero plus three is three, at two plus four is six. Ayan, sa bandang gitna din po, add lang natin. three plus three is six, uh, three plus six is nine. Ganun din po sa bandang baba, add lang natin. six plus nine is fifteen. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong fifteen. At yung kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, add pa rin po natin, combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. three plus three plus six is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong dose. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. fifteen dose o kaya naman ay dose fifteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. Uh, dahil two digits din po yung mga numero natin ito, twelve at saka fifteen. Kagaya ng dati, simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, dito po tayo sa twelve, one plus two, yan ay three. At dito sa fifteen, one plus five is six. Ayan, three at saka six, yan po ang ating isusumada. At unahin po natin isumada ang three, yan, kukunin mo natin yung twelve. Ayan, kasi dito galing yung three, one plus two is three. At kukunin natin yung twelve, sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dyan yung thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At sunod naman po natin ang sais. Dito naman po sa sais, kunin mo natin itong fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayon pong December three. Meron tayong three, dose, thirty, uh, twenty-one, thirty-nine, six, fifteen, thirty-three, at twenty-four. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, yan po tayo kukuha o pipili kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila, pipili lang po tayo dyan.
At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-four, twenty-four at three. Ayan. And then six and twenty-one. six and twenty-one, and then thirty-three at twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong December three. Ayan, meron tayong twenty-four tres, six twenty-one, at thirty-three dose. Ayan, mga sample po natin yung mga nakuha natin dito. At kung okay naman po sa inyo, pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga nakuha nating mga kombinasyon. At pwede rin po tayo magdagdag at uh, makakuha ng mga ibang mga numero pa o mga kombinasyon dito po sa mga nakabilog po natin mga numero dito na pwede natin pagpilian. Rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.